Malaking karangalan para sa lungsod ng Cabanatuan ang pagkakahirang kay Congressman Jay Vergara bilang Vice Chairperson ng House Committee on Local Government sa ika-20th Congress ng Pilipinas. Ipinahayag ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara ang kanyang labis na kagalakan at buong pusong pagbati sa kanyang ama, si Cong. Jay Vergara, sa bagong tungkuling iniatang sa kanya sa mababang kapulungan. Bukod sa pagiging leader ng lungsod, nagpahayag din si Mayor Myca bilang anak na labis ang pagmamalaki sa naabot ng kanyang ama. Hindi na bago sa serbisyo publiko si Cong. Jay sa loob ng 27 taon bilang alkalde ng Cabanatuan. Ipinamalas niya ang tapat at pusong paglilingkod sa mga Cabanatueño. Ayon kay Mayor Myca, personal niyang nasaksihan kung paanong ipinaglaban ni Cong. Jay ang bawat programa at proyektong magdadala ng kaunlaran sa lungsod, anuman ang laki nito. Ngayon bilang mambabatas, dala ni Cong. Jay ang parehong sigasig, dedikasyon at malawak na karanasan upang matiyak na ang boses ng mga lokal na pamahalaan mula sa barangay hanggang lungsod ay marinig at mabibigyang halaga sa pambansang antas. Nagpasalamat din siya sa patuloy na tiwala at suporta ng publiko kay Cong. Vergara at umaasa ang pamahalaang lungsod na magbubunga ito ng mas marami pang programa at polisiya na makatutulong sa mga lokal na pamahalaan sa buong bansa. Maliban sa pagiging Vice Chairperson ng local government, una nang ibinigay sa kanya ang pagiging Vice Chairperson sa House Committee on Energy at House Committee on Health ng 20th Congress. Mahigit 2.5 milyong bag ng certified inbred rice seeds ang matagumpay na naipamahagi ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice sa mga magsasaka para sa paparating na 2025 wet season sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Seed Program sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Mula Marso hanggang Hulyo ngayong taon, nakumpleto ng PhilRice ang 3,339 sa 3,569 na naka-schedule na drop-off ng binhi na katumbas ng 94% na delivery timeliness rate. Patunay ng maagap na paghahatid sa itinakdang araw ng mga lokal na pamahalaan o LGU. Ayon kay Flor de Lisa Borde, Director ng PhilRice RCEF Program Management Office, naging posible ang mataas na rate ng on-time delivery dahil sa sapat na imbentaryo ng binhi para sa mga maagang magtatanim, gayon din sa pinahusay na sistema ng seed monitoring ng programa.
Batay sa datos ng Rice Seed Monitoring System, tinatayang mahigit 1 milyong magsasaka mula sa 1,368 lungsod at munisipalidad sa 78 lalawigan ang nakinabang sa programa na sumasaklaw sa humigit kumulang 1.06 milyong ektarya ng sakahan, lagpas sa inaasahang target para sa isang season. Sa kabila ng ilang hamon tulad ng pansamantalang pagsasara ng mga ruta at mga pagkaantalang dulot ng eleksyon, nananatiling tuloy-tuloy ang distribusyon sa tulong ng mas pinaigting na koordinasyon sa mga LGU at estratehikong pamamaraan sa paghahatid. Malaki rin ang naging papel ng National Rice Program ng Department of Agriculture na katuwang ng RCEF Seed Program sa pagbibigay ng tuloy-tuloy na suporta sa mga pangunahing lugar na nagtatanim ng palay. Iginiit ng mga tagapagpatupad ng programa na ang maagap na paghahatid ng dekalidad na binhi ay susi sa pagpapataas ng ani at kita ng mga magsasaka. Sa ilalim ng Republic Act 12078, lumawak ang saklaw ng programa mula sa 57 patungong 78 lalawigan na naglalayong tugunan ang pangangailangan ng mas maraming magsasaka sa iba't ibang uri ng taniman. Bilang bahagi ng patuloy na pagpapabuti, nagsagawa kamakailan ng mid-year review ang programa, kung saan nagtipon ang mga regional coordinator upang magbahagi ng update, tukuyin ang mga lokal na hamon at magmungkahi ng mga solusyon. Isang karangalan para sa lungsod ng Cabanatuan at sa buong bansa ang tagumpay ng Nueva Ecija Singing Ambassadors matapos silang mag-uwi ng Gold Awards sa parehong contemporary at ethnic categories sa prestiyosong Taipei International Choral Competition na ginanap sa Taiwan mula July 28 hanggang August 31, 2025. Sa mahigit 50 choir mula sa iba't ibang panig ng mundo, namukod tangi ang husay at talento ng grupo na kinabibilangan ng mga miyembro na karamihan ay nagmula mismo sa Cabanatuan. Ang kanilang tagumpay ay hindi lamang pagsubok ng galing sa musika, kundi patunay rin ng disiplina, sakripisyo at pagmamahal sa sining at bayan.
Buong pagmamalaking binati ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara ang grupo at inialay ang pagkilala sa lahat ng Cabanatueño at Nueva Ecijanos na patuloy na nag-aangat ng pangalan ng Pilipinas sa larangan ng sining at kultura. Ayon kay Vergara, karamihan sa kanilang mga miyembro ay mula sa lungsod, kung kaya't ang kanilang tagumpay ay tagumpay ng Cabanatueño. Sa ngalan aniya ng mga Cabanatueño, ipinaabot ang taus-pusong pagbati at pasasalamat. Mabuhay ang Nueva Ecija Singing Ambassadors, tunay na inspirasyon ng ating bayan. Ang pagkakamit ng dalawang gintong parangal ay isang makasaysayang tagumpay, hindi lamang para sa grupo kundi para sa buong sambayanang Pilipino. Naway magsilbi itong inspirasyon sa mga kabataan na patuloy na mangarap, magsikap at magtagumpay sa kani-kanilang larangan.